For today's video mga idol, luto muna tayo ng laswa. Meron tayo ditong takway, sitaw, at saka kalabasa, at saka patula, okra, at saka talong, at saka talbos ng kalabasa. <laughs> Wala muna tayong paragaag mga idol. Yung makina nga, nagba, yung makina nga nagpapahinga. Kita pa nga tao lang. <laughs> Ang over pa ko mga idol. <laughs> Baka hanapin nyo naman yung mamaya yung paragaag ko. <laughs> At agad ko lang munang lagyan ng pinakas. <laughs> At inihaw ko muna yung pinakas. Hindi lang muna ako naglagay ng asin dyan kasi baka maalat yung ating pinakas. At ayan nga mga idol, takpan muna natin. <laughs> Yung sinabi ko kanina ha, huwag nyo munang hanapin yung paragaak ha. <laughs> At nilagay ko na yung takway at saka alugbate. <laughs> Hindi ko na ginisa yan kasi yan ang tunay na laswa pag hindi mo ginisa. At sinabay ko na yung talbos ng kalabasa. At ilagay ko na yung ating talong at saka okra para malayo ka sa rayuma. <laughs> At ayan nga po yung sitaw na hindi ko pinutol para malayo ka sa disgrasya. <laughs> Malayo ka sa disgrasya pag nag-ingat ka. <laughs> At, at agad muna nating takpan at pagkalipas ng five minutes. At agad naman nating buksan. At naglagay lang po pala ako ng amamakol yung kanina kasi habang nagluluto ako may nagbigay sa akin ng amamakol at linagay ko na rin yan. <laughs> At ayan na nga po mga idol, takpan muna natin at luto na po yan. Kain na po tayo. Kain tayo mga idol. Laswa lang muna tayo. Wala muna tayong ragaak. <laughs> Ang over pa. Amen. Ito lang muna ya. Ulamin natin laswa. Tako. Sitaw, ano hindi ko na pinutol. Mamakol. Ah.
Karga ko lang eh.
No. Tuyo. Nainihaw. Meron tayong lang sausawan dito. Langgaw. Tsaka sili.
Mountain Dew. Ah. Ah. Busog na po ako mga idol. Maraming salamat. Bye-bye.